Anong nangyari sa inyo?
Saan kayo inabot?
Grabe, ang lakas!
Ba't kasi tumuloy pa kayo?
Asan yung ibang video?
Okay lang ba kayo?
Bakit putol-putol?
May bagyo ba?
Kawawa naman kayo.
Sana safe kayo.
Bitin yung video! Eto na nga, at itutuloy na nga natin ang ating naudlot na video. Istoryahe! Magandang araw! Dahil napakaganda ng bungad ng umaga namin din sa Zambales. Isang maaliwalas ngunit makulimlim na umaga ang aking ipapakita.
Good morning, nagsasakob. Lo, gusto pa yung mga kasama ko. Good morning. Nakabidyo ka, te.
Video ko, kuya.
Nakabidyo ka, te.
Video, kuya. Ang hamog, oh.
Sakto.
Hindi pa nga kami nakakapag-agahan at tamang muni-muni pa lamang ang aming nagagawa ay meron nga kaming natanggap na unexpected call galing sa aming agent. At ang sabi nga nila ay meron daw paparating na malakas na bagyo kinabukasan, kaya kami ay susunduin na nila. Yup! You hear it right! After naming magbayad ng fully paid ng four thousand pesos at ihatid kami dito ng Friday night tapos susunduin kami ng Saturday morning, very wrong! Pumunta kami din eh para mag-unwind at mag-alis ng stress. Tapos stress yung ibibigay nyo sa amin? Maling-mali. Kaya naman hindi kami pumayag. Bagkus nagluto na kami ng aming agahan. At dahil medyo lumalakas na nga ang hangin at ulan ay umiral ang aming pagiging primitive dito. Walang mantika? No problem. Meron kaming Century Tuna dito. May ulam ka na, may mantika ka pa.
Look on the good side. Uh, Ako si ano, si Apos. Sinasama ako. Parang ano, takbo batang supot. <laughs>
After nga namin kumain ng agahan, ari na nga ulit ako at nagluluto na para naman sa aming pananghalian na aming babaunin para sa aming Falls Adventure.
Lokal na lokal ka. <laughs> Oh, nilipat niya yung uling, oh. Katapos mag-iyaw ng mga limpo. Ang galing. You know.
Pagkatapos nga namin magluto ng aming kanin at mag-ihaw ng yempo na aming ulam, tapos maghanda ng mga gamit, ay ari na nga kami at papunta na nga kami dito sa isa nilang tourist spot, ang Nagsasa Falls. Medyo mahaba daw ang aming lalakarin na humigit kumulang isang oras sa paglalakad. At kasama nga namin dyan ang aming tour guide na si Kuya Dawin.
Day two, guys.
Kala ko muna dito.
Kaya mo naman napit yan eh.
Asana lang kayo, mama.
Ayun na nga, on the spot kung paano ako ginaslight, guys. On the spot, kitang-kita dyan, oh. Ano masasabi niyo, chat?
Kasi lang naman eh, kaya.
Kita niyo yun, chat?
Sinubukan ko lang naman eh, kaya naman pala eh.
Gaslight, chat.
<laughs> Ba't kasi nakakapote ka pa?
Ang ko eh.
Saka baka mabasa ako ng ulan. Basa ng ulan.
Basa talaga yung tubig.
Saka pag nag-swimming ako mamaya, hindi ako makabasa. <laughs> Ha?
Lalakad daw tayo dito.
Wala ba buhaya dito?
Wala namang linta dito, boss, no?
Napanood ko sa Facebook yung mga biglang sinasakyan ng buhaya eh.
Takti malalim.
Okay, let's go trailing. Ito na, nakakakwas yung sound.
Kaya nga, itong sakto lang yung dala natin eh. Malalim. Baka yung babasa sa bulsa.
Malalim, chat.
Sabi po. May laman kasi yung bulsa.
Okay, tagal na maglakad.
Eh, yung akitin natin?
Oh, damn! Ito yung shortcut. Diyan tayo dadaan. Ganda ng view.
Grabe, ang ganda.
Mas matatanaw kung saan ang lumalangan ng ulap eh.
Oo, ang ganda oh.
Sulit siya na bundok eh.
Uy, model yung bagas yung bahay, model, oh.
Wow. Ay, grabe, napalibutan pala tayo ng ano? Bundok.
Ilog lang ito rito sa baba.
Ay, malinaw.
Buti naman hindi nagkulay brown.
Wow.
Eh, umulan pa naman yata magdamag. Kagabi.
Umulan ba kagabi? Hindi ko naramdaman eh.
Oo, pahinga pa muna kayo.
Papahinga ba daw kayo? Wala, ganun daw kuya. <laughs>
Yung kargador natin. <laughs>
Liligtas yung gamit.
Tsura mo na naman. Ito nga pala guys yung unang ilog na nagmula yung tubig doon sa falls na aming pupuntahan. Sabi nga ni kuya kung ito daw ay kulay brown hindi kami tutuloy, pero dahil nga malinis at maputi yung tubig ay kami ay tumuloy sa aming trike.
Teka lang chat ah. Ginaslight kasi ako eh.
Buti na lang, hindi magano yung...
Isang mahaba, maputik at maulang daan ang aming tinahak.
Hindi ako.
Asan na try? Ilang ilog at sapa rin ang aming sinuong para marating namin aring napakaganda at malawak na liguan. Tandaan nyo guys, aring malawak, malinis at malinaw na liguan na are. Ari lamang naman ang kailangan naming tawirin para makapunta doon sa mismong falls. At after nga ng halos humigit kumulang isang oras na paglalakad ay narating na nga namin aring malinaw, malinis, malalim at malamig na tubig ng Nagsasa Falls. At after nga namin diyaang maligo, magtatalon, kumain at uminom ng kaunting alak pampainit ay hindi na nga namin namamalayan na lumalakas na pala yung falls at ito na nga yung mga sumunod na nangyari.
Ako, ang lakas na ng alon. Patay tayo dyan. Tumataas yung tubig. Nawala na yung bato. Nako po, ang lakas na ng ulan. Delikado na. Delikado, dangerous. Patay tayo dyan.
So, ayun na nga. Malakas na ang ulan. Malakas na rin yung agos. Patay tayo dyan.
Eto guys, yung tinawid at nilangoy namin para makapunta doon sa mismong falls. At eto na siya ngayon. Muntik pa ngang madala ng malakas na agos yung aming tour guide.
Malakas. Pero pwede naman umakyat dyan eh, no?
Dito nga ay hindi na namin alam kung saan kami dadaan sapagkat napakalakas na nga ng agos noong tubig. Buti na nga laang at aring aming tour guide ay marunong kaya nga gumawa kami ng bagong daan. Wala na nga kaming pakialam nung time na yan kung saan kami dadaan kahit pa masukal, matarik, matinik, maputik at madulas na daan ay aming sinuong makaalis laang kami dito.
Rain or shine. Rain or shine. Tara, hintayin na natin. Rain or shine.
Mga palaban tayo ng oras sa oras.
Sa totoo lamang guys, nung time na to ay sobrang panic at takot na yung aking nararamdaman sapagkat first time ngang mangyari sa akin yung ganito. Pero dahil mga positive person ang aking kasama ay lumakas na din ang aking loob. Ika nga nila kung magpapadala ka sa takot at kaba ay lalo lamang tayong madidisgrasya. Kaya kailangan din talagang malakas at buo ang iyong loob kung sakali mang dumating ang ganitong pagsubok. Kaya halip na kami ay matakot at magmukmok ay ginawa na lang naming masaya at adventurous ang trike na ito. Kahit ganito pa yung mga sumunod na nangyari.
Yan, Ate Angel!
Dito sa likod. Sa likod ka, Kuya Rico. Sa likod ka, sa likod ka.
Hey, yun na yan!
Layo mo konti.
Ay, nakalayo na.
Ano ba yan?
Sa akin mo pa itilak.
Sorry, sinampal mo pa ako. Huwag niyo ilalapag, ha? Sige, ako muna, ako muna, ako muna. Ako mag-awak na ito. Paunahin natin si Kuya, paunahin si Kuya. Huli na ako, huli na ako. Boss, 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 boss. Tatalon ako dito, sabihin mo na lang ako dyan.
Ay, bato, bato, bato.
Alalayan mo si Ate Angel, alalayan mo si Ate Angel.
Oy, level one, let's go! Let's go!
Medyo humina na yung ulan eh. Kaya tayo. Tsinelas ko, tsinelas.
Mahina na yung ulan,
Eto nga pala guys, yung unang ilog na aming tinawiran at eto na siya ngayon.
Kaya to? Kaya to, no? Kaya? Yung kanina, kinain natin yung kanina kasi hindi hanggang bewang yun eh. Ito kasi maliit, pero hanggang
Malakas, malakas. Malalim pa doon eh.
Malalim pa doon, kabewang na nga nito yun.
Kaya lang yung Yossi, baka maano?
Malakas to, malakas ang Yossi.
Yossi ah, ingatan ah. Okay na lang umano hanggang sa dulo, huwag yung Yossi.
Abot mo sa amin yung Yossi.
Kaya naman magpapadpad kaso mabubugbog tayo sa bato.
Hindi na nga namin itinaya yung risk sapagkat lumalim at lumakas din yung agos ng ilog. Sabi nga ni Kuya, kaya naman daw namin kaso mabubugbog lamang kami sa mga bato. Kaya naman naglakad ulit kami ng mahaba kung saan meron daw hindi ganun kahaba, kalalim at kalakas ang agos na tubig na aming tatawirin.
Madaya itong mga to, may mandukot. Lugi, no?
Kaya mo yan! Kaya mo yan, binibili ko. Ano? Pag makaya ko, kaya niyo yun. Ikaw muna ang unang mabubuhay.
Oo, kalabaw ba yan?
Ha? Pag makaya ko yan, kasi malakas dito sa baba eh. Pag makaya ko dito sa taas, eh, kaya ko dito.
Pangurin natin yan.
Hindi na. Malakas yun, malakas.
Saka mukhang malalim.
Hindi na tayo. Para na tayo dun.
Babaw ko, inabangan ko. Kaya arangan ko yung alon. Ako bahala sa inyo.
Ay,
Ay, yung ano kayo? Pag, yung mythic item ko! Yung mythic item ko!
Sana ginanto mo na lang, Ate Angel, oh! Wala na yung mythic item. Sana ginanto mo na lang, oh!
Yung mythic item! Mythic item. Pinakamaganda pa. Buti na yung kay Jason. Tumagal. Sige. Mabigat ako, mabigat ako. Thank you, kuya.
Hey, makauwi na tayo.
Hey,
Sinakripisyo!
Ay, sana all!
Ginano, ginano, ginano! Ay! Grabe!
Ganun talaga eh. Sarap yung masaya na lala.
Yeah, thank you Lord! Ay, yung tuhod ko ibigay na. Ayun, thank you Lord dahil kinaya namin yung pagsubok na ibinigay niyo sa amin. Alam namin hindi niyo po ito ibibigay sa amin ng hindi namin kaya, kaya super thank you po talaga. At ligtas at walang kahit anong aberya or galos ang aming natamo. Super thank you po talaga, Lord. Bonfire.
Let's go. Basa yung mga ano natin, guys. Day two.
Day two, walang signal. Offline pa rin tayo guys. Pakita mo ta.
Luha-luha talaga.
Abangan nyo bukas guys kung paano kami na-scam at hindi sunduin ng inarkila naming bangka.
Ayan o, hindi daw kayo masundo. Kasi malalaki na yung alon. Pero, itong bangkang to, galing Pundaquit, yung Pundaquit kung saan yung pier, kung saan kami sumakay punta dito, ay nakapagsundo. Tapos ang liit pa ng bangka, oh.